So, ayan na nga guys, no? Ayan, nag, nag sunblock, sunblock na dyan si Inday. Tapos na yan siya magwalis-walis doon sa labas. Kaya ayan, mag-uumpisa tayo ngayong umaga dahil marami kaming repacking ngayong umaga. Ayan, bago tayo mag-repack, magkape-kape muna sa umaga. Ayan na yung aking anak na dalagingging. Kagigising lang niya, nag-repack agad ng asin dahil marami pa kaming repacking. O, di ba, busy-busy kami ngayon. At ako rin is magre-repack din ako maya-maya. Ayan yung aking asawa nandyan sa likod is gumagawa din siya ng ice kasi wala siyang gawa ngayon at wala na kaming ice, naubos na. Kaya ayan, magawa siya ng ice, no? At tayo naman ay magkape-kape. O, di ba? Ganyan lang yung aming routine dito. Magkape, magrepack, at kung ano-ano pa. <laughs> Pagkatapos pwede na mag-cellphone-cellphone, guys. O, di ba? Tsaka ayan na si Panchito. Kauuwi lang din. Galing pag-deliver. O, ayan. Buti na lang nagbayad na yung aming mga ano, yung mga nilibera namin guys ng ano, lumpia wrapper. At pero na rin kaming pambayad ng lumpia ng aming harina pala. Ayun, may babayad na tayo mamaya ng harina at may pambili na tayo ng harina. Ayan na siya, nagbibigay na siya ng, ng kanyang mga benta at nagre-remit na kasi pambili lang din namin yan ng harina at pambayad kasi nga nung isang araw ay inutang lang namin yung harina guys para meron tayong pang luto-luto at meron din tayong pangbayad. Tas ngayong araw lang nagbigay sila. Inuutang kasi yan minsan doon sa Yabong kasi minsan is wala silang pambayad pagpunta doon ng aming pamangkin na si Panchito, o di ba? So ayun na nga guys, ay binilang-bilang ko na yung pera para meron na tayong pambayad sa harina at mamaya-maya bibili kami kasi magsasarado din yung tindahan doon sa Buray. Hmm, ayan na, nagpapaliwanag siya sa akin. <laughs> Yung iba daw ay hindi nagbayad. Oh, ayan, tapos ko nang magkape. At parang ako'y ginugutom, kaya ayan, iinom muna tayo ng apple cider, no. Ayan, nakabag na si Inday guys kasi mamili na muna kami at magbayad muna ako ng aming harina. Mm-mm. At saka ayan, yung apple cider ay nilagyan ko ng asin. At saka ayan na si Amshi guys. Siya yung mag-repack ng mantika. At ako naman ay pag-uwi ko magre-repack din ako ng bulad kasi ayan, nakabili kami ng bulad. Siya na si Amshi yung sa mantika, si Drone B yung sa asin, at saka ako yan mamaya sa bulad. Magre-repack tayo ng bulad. At kung magkano yung ating maging ano sa bulad, yung magiging ginansya ba, maging tubo ba. Ayan si Amshi. Mag-uumpisa na siya mag ano yung mag-repack ng mantika.
Di ba? At saka ayan yung asawa ko, tingnan nyo. Um, gumagawa siya ng ice water. <laughs> Tapos nag, nakikipagmaritisan siya dyan kay ano, oh, ewan ko sino yung pangalan niyan. Nakalimutan ko. <laughs> Marites-marites lang muna bago mag ano. So ayan guys, balik tayo dito, no. Ayan si Amshi guys. Hindi pa siya nag-repack ng ano, ng mantika, no. Ayan, nag-cellphone-cellphone muna siya guys. Ayan yung mga anak ko bago mag, mag ano, magsunod sa utos, mag-cellphone-cellphone muna bago mag-repack-repack, o di ba? Meron siguro siyang chine-check dyan sa cellphone, <laughs> ina-update sa kanyang mga ano. O, tingnan mo, nahuli no. Ayan, aalis na kasi kami dyan. Kaya sabi ko sa kanya, mag-repack na. At saka ayan, sumama pa talaga siya guys. Saka ayan na nga guys, um, andun na kami at nakabayad na ako sa aming utang at bumili na rin ako ng harina para meron naman kaming panggawa mamaya, no? At saka si Alter ay, ayan, nagpabili pa ng ice cream. Ayan, hindi talaga siya nag, uh, ano, nagpapatalo kahit wala pang almusal, nagbili-bili silang ice cream ng ate niya. Andun din sa likod yung ate niya, oh, kain ng kain ng ice cream guys. Ah, di ba sa umaga, ayan yung, yung kape nila, ice cream. <laughs> Ayan, sarap na sarap si Alter. Natunaw niya yung <laughs> ice cream niya kasi mahangin. O, di ba? Ayan, nag, talagang lagi yan nasama sa ano, pamimili, paniningil, ayan, laging nakasama. At dyan lang naman kami bumibili sa baba guys. Kasi meron naman yung bilihan dyan sa baba. Buti na lang meron talagang bilihan dyan sa baba. At saka ayan na yung daan, oh. Ang galaw-galaw talaga ng <laughs> aking camera. At saka ayan na, malapit na kami dyan sa aming bahay. Napakagalaw talaga guys. Bibili nga ako ng ano, yung, yung nilalagay sa motor para hindi masyadong magalaw. O, diba? Ayan na yung aming binili. Ayan na yung aking asawa. Pag-uwi na pag-uwi namin. Ayan. Si Alter, kumakain pa ng ano. Ayan, ayan. Papasok na yung ating mga harina. At bumili rin pala kami ng ano. Ayan, natunaw na kasi yung ice cream na kinakain ni Alter. Kaya ayan. Tinulungan na siya ni Papa niya kasi nga natunaw. Ayan pala yung si Amshi, oh. At saka na yun yung repacking ko. Tagi isang kilo lang yung kinuha ko na bulad guys kasi parang inaagupaw kasi yung para bang naano yung, yung bulad pag marami yung kinuha ko. Sayang lang kasi. Para siyang nagmo-moist. Kaya hindi namin dinadamihan pagbili ng bulad. Tagi isang kilo lang yung ating kinukuha na bulad.
At saka magkano kaya yung ating magig-, magiging is-, magiging tubo sa isang kilo na bulad. At saka ayan na yung binili namin na bigas. Bumili pala kami ng bigas isang sako kasi kanina naalala namin na wala na pala <laughs> kaming sinaing. At wala palang bigas, naubos na pala kagabi yung bigas. Ayan, mag-start na tayo mag-repack ng bulad. Sige. So, ayan na nga guys, pinapanatili ko talaga na mag-repack kami dito sa aming tindahan ng mga tingi-tingi kasi malaking tubo po pag nagtingi-tingi tayo at maraming bumibili talaga ng mga tingi-tingi guys. Katulad ng mantika, maraming nabili niyan, yung singko at saka sampung piso. Ayan, maraming bumibili talaga niyan. At saka ayan, tinuturuan ko na yung aking mga anak mag-repack habang mga bata pa sila at marunong na sila magnegosyo. O, diba? Para sila na mara-, ma-, marunong na sila guys, may, ano ba, ma, mara, ma, sa waray pa, maaram na hiram magnegosyo mientras bata pa at marunong na sila maghanap ng pera. Kaya ayan, marami na <laughs> nagawa si Amshi na mantika at nagtitinda rin siya at nandyan ako sa kusina niya dahil um, nagluto ata ako niyan.
Kaya ayan, siya lang muna yung mag-repack ng mantika, no? Sampu at saka limang piso yung nire-repack niya dyan. Sabi ko, damihan mo na lang repack kasi baka maubos naman. Ay, buti na lang talaga ay wala silang pasok. Kaya ayan, nakatulong sila pag-repack-repack. Katulad ng asin guys, mara malaki din yung ano ng asin, malaki yung um, tubo. Pag nag-repack ka ng limang piso, G's, twenty, yan, mabenta rin yan dito sa aking tindahan. Kaya ayan, dyan tayo nakaka, nakakakuha ng ano ngayon, kasi matumal ngayon. Kaya ayan, nagrepack-repack na muna kami ng mantika, asin at bulad. At dyan tayo makakaano dahil sobrang tumal ngayon at katatapos lang ng New Year at bagong taon. Ayun, diba? Kaya ayan, yung aking mga kapitbahay ay mahilig sa tingi-tingi. Kaya ayan, kaya talaga nagre-repack ako. Minsan kasi tinatamad, tinatamad-tamad ako mag-repack, pero mas malaki talaga yung tubo sa mga repack-repack guys. Katulad ng asukal, ayan, nagre-repack ako niyan ng limang piso, sampu, one fourth. Kasi mas malaki yung ating tubo pag ganyan, pag mga naka, nakaripak-repack. Kaya kung ako sa inyo guys, ayan, mag-repack na rin kayo para makabawi tayo sa ating mga expenses ngayong taon na ito. Ayan yung aming ginagawa pag matumal talaga dito sa tindahan. Ayan, nag-repack-repack muna tayo para, para meron tayong mga pambayad. Tulad ng mga business permit na yan, ayan, makadagdag man lang pambayad, diba? Kasi malaki, malaki yung tubo sa mga ganyang repack-repack. Mahilig talaga yung aking mga kapitbahay niyan. Kaya yan, mga tips ko sa inyo guys, mga kasari-sari store ko dyan, ayan, mag-repack na rin kayo. Kung tinatamad kayo, ayan yung mga anak nyo, utusan nyo mag, mag-repack. <laughs> Wala namang ginagawa pag walang pasok, ayan, mag-repack sila kasi malaking tubo yan dyan. Sayang din, di ba? Kasi sa isang, katulad ng, ano, ng mantika, sa isang container ng mantika guys, malaki yung tubo niyan. Pag nakaripak-repack kayo, mga tingi-tingi, malaking tubo talaga. Oh, di ba? Parang five hundred ata tong tubo yung isang container. Okay, ayan, inuutosan ko talaga yung mga anak ko bago tayo mag-cellphone-cellphone, no? Mag-repack-repack muna tayo. At saka ayan si Inday, meron pa ata siyang inaasikaso <laughs> dyan sa cellphone. Ayan, at may kausap rin siya. Bago ang lahat tayo ay mag-repack ng bulad. Maya-maya ay magre-repack na yan siya ng bulad. Meron lang siyang inaasikaso na ewan ko yan sa kanya. May kausap pa siya, nagdadal-dadal pa. <laughs> Oh, di ba? May inaantay pa siya. Hindi na siya nagre-repack ng bulad para matapos agad yung ating trabaho ngayong araw na ito. So, ayan na. Mag-repack na siya ng bulad. Para matapos na. Tagi isang kilo lang naman yung aming bulad, guys. Puhunan pala ng aming bulad na tamban ay one ninety yung isang kilo.
Ayan. Nung nakaraan ay konti lang yung ano, ano ko yung tubo ko sa isang kilo na bulad kasi super super mahal, two forty ata yung isang kilo, pero ngayon is bumaba-baba na siya, one ninety na lang. Nung nakaraan yung tubo natin is one ninety. Yung tubo ko lang doon, parang dalawang balot lang ata ng tamban. Sana ngayon is malaki-laki yung ating maging tubo kasi apat gis lang yung ginawa ko dyan. At saka ayan yung lahing, apat lang din yung nilagay ko para medyo malaki-laki din yung ating tubo, makabawi tayo, no, sa
Sa ating puhunan.
one seventy yung kilo. Bulad na lahing. Bilangin. Bibilangin ko na yung saan inabot ng ating ano. Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ito na yung puhunan natin. seventeen, one seventy. Ito yung ating ginansya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ayan, one twenty yung ating ginansya. At sa plastic, bawasan natin kasi twenty-five pesos yung isang balot ng ice wrapper. O, di ba? May one hundred tayong ginansya. At saka yung tamban naman. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, nineteen. one ninety kasi yung isang kilo. O, ito na yung ating puhunan. Tapos, ito na yung ating kita. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, eleven. Tapos yung plastic is twenty. twenty lang kasi manipis naman siya.
O, di ba meron tayong kita sa ating bulad. Kaya mag-repack na rin kayo guys kasi malaki kita sa mga repack-repacking. O, di ba? So, mamaya-maya mag-repack din ako ng sugar na tagwa one four. Isasabit ko na siya.
So, ayan lang guys. Hanggang dyan na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyo guys. God bless you all. Sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, please subscribe ng aming YouTube channel. At saka pakiclick na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Like and share po. Subscribe. Thank you so much. Maraming salamat. God bless you all. Mwa, mwa, mwa. Chup, chup, chup. Bye. Bye, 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 bye. See you next vlog. Goodbye.